Pat Velasquez, dinepensahan si Viy Cortez sa mga bashers na kumekwestiyon sa kanyang pagpapapayat. Lipo agad mi Masur, dinipensahan ng social media personality na si Pat Velasquez Gaspar si Viy Cortez laban sa mga umano'y negatibong komento na natatanggap ng huli sa kanyang fitness journey. Sa isang Facebook post ni Pat kamakailan, isinare niya ang isang article ng GMA News tungkol sa body transformation ng kanyang sister-in-law at sinabing grabe raw ang mga nababasa niyang comment. "Huy, grabe ang comsec. Yung iba pa babae. Galaw-galaw, mag-calorie count at kung kaya mag-invest sa gym instructor. Tignan ko lang kung di kayo pumayat din agad. Lipo agad mi Masor," saad ni Pat. "You go girl Viy Cortez," dagdag pa niya. Sinabi kasi ng netizens sa naturang post ng GMA News na nagpa-liposuction daw ang social media personality kaya ito pumayat. Nilinaw na rin naman ni Viy na hindi siya nagpa-liposuction. "From 94 kilo pagkapanganak, naging 60 kilo na ako dahil sa pagtanggal ng rice, pati pagbabawas na din nga ng mga masasamang pagkain at pag-inom ng Luxe Slim. Tipong nakain sila ng lomi tapos ako nakatitig lang. At ngayon panahon na para dagdagan ng exercise dahil lalawlaw na tayo mga mamshi," saad ni Viy sa kanyang Facebook post kamakailan. "Kaya naman 4 na araw na akong naggi-gym, ipagdasal nyo naman ako na matagalan ko to, hahaha. Plus sumusubok din ako mag-tennis ngayon, pero nag-aaral pa ako. Hahaha," dagdag pa niya. Sinabi rin ng social media personality na kahit anong klaseng pampapayat pa ang inumin, kung wala raw disiplina sa pagkain, wala rin daw mangyayari. "Kahit ano inumin nyo kung walang disiplina sa pagkain, wala po mangyayari. Kailangan nyo po ito samahan ng effort para mas makita nyo ang result," ani ni Viy. Sumunod naman ay pinabluanan niya ang pagpapaliposuction. "Nagpalipo ba ako? Hindi pa sa ngayon. Pag nagkatatlong anak na ako, baka dun na. Totoo ba na Luxe Slim nakapapayat sa akin? Tinulungan lang po ako neto dahil nawalan po ako ng gana kumain na kaya ko magtanggal ng rice. Galing ako sa pagpapadede kaya ako umubos isang kaldero noon. Pwede ba kayo pumayat ng walang iniinom? Aba oo naman. Kung kaya nyo magbawas ng kain at mag-exercise, go. Sadyang ako di ko kaya. Kaya need ko ng Luxe Slim sa buhay ko, mamshi. Hahaha. Dalawang beses ako nainom paggising at gabi," share pa ni Viy. Sa comment section ng kanyang post, hindi rin niya alam kung matatouch siya o mabibwisit sa mga nagsasabing nagpa-liposuction siya. "Sumusubok na din ako ng diet meals ngayon para mas tama ang calorie count ko kada araw. Ang pinapatake lang sa akin ay 1,500 Per day. Diyan papasok yung matatakam ka sa ibang ulam o ibang pagkain. Minsan di ko mapigilan magsangyup kaya malaking tulong ang Luxe Slim sa akin para mawalan ako ng gana kumain at onti lang makain ko. Dagdag pa ni Viy Cortez.